Guys, sobrang laking saging. Saging, sobrang laki. Ganito kaliit yung normal. Guys, pwede nyo ding batag. Tingnan nyo tong banana.
So big, so big, so big, so big.
Oh my God, ngayon lang ako nakakitang ganito nga kalaking saging. Sobrang taba at sobrang laki at sobrang haba nga kaya itong si Musume ay nahihirapan nga pong magbuhat.
So big, so big, so big, so big.
Panigurado, pag kinain mo nga ito ay busog-lusog ka nga talaga. Eto nga po ay hilaw pa kaya masarap nga daw po itong lagain.
Guys, pwede nyo ding batag. Tingnan nyo tong banana. Tingnan nyo tong saging ay sobrang laki. Sobrang laking saging. Oh, sinong mahilig sa malaki? Charot. <laughs> Sobrang laki, tara. Sobrang laking saging. Kaso hilaw pa. Lulutuin natin nilaga. Lalagain natin. Tinanok kung baga. Sobrang laki, oh. Up, up. Ay na, magluto sa tinanok na batag. Siram sana.
Bali, eto na nga po, lalagain nga namin ito nga pong saging na malalaki. Bali, napag-apat nga po namin itong piraso dahil sobrang laki nga at hindi nga po dito kasya sa napaka-cute niyang kaldero.
Bali.
At dahil may mga hinog nga po na saging na saba, kaya sinamahan na rin nga po namin ito ng nilaga nga na saging na saba na mga hinog. At maya-maya rin nga po ay luto na nga po ito nga pong nilaga nga pong mga saging. At syempre, dahil para nga po matikman nga natin ay kakainin ko nga po ito nga pong malaki. Sobrang taba nga po at sobrang laki talaga. Ewan ko kung ano nga pong tawag sa saging na ganito. Eto nga po pala ay wala din nga po daw itong puso. Kung bauyon nga ni kuno sa di ka na mabatag na idapuso.
Kung
At eto nga po ang masarap sa sausawan nga po ng nilagang saging ito nga pong bagoong. Oh, may nangani po palan kamo magkaon.
Tabang.
Hilaw pa.
Dito nga po ay sobrang dami nga po na saging dito nga po sa may likuran ko. Ganyan nga po siya kalalaki kaya isa lang nga po yung nilaga namin. Yan nga po talaga ang first time kong makakita nga ng ganito nga pong kalaki, kahaba at kataba. At yung mga nakikita ko lang nga po kasi ay hindi nga po matataba at hindi rin nga po mahaba at hindi rin nga po malalaki. Basta yun na yun. O wag din green-minded at pinag-usapan nga natin dito ay saging.
Look guys, ganito kaliit yung normal.
O, di ba malakadakilo? Kung kayo ba ang papipiliin, ano ba yung mas gusto nyo, yung malaki o yung maliit? O ako, kahit ano, basta nga masarap. Kung magtataka nga po kayo kung anong klase nga po itong saging ay ganito nga po yan. Halos kakaunti lang nga po siya pero sobrang haba naman at sobrang lalaki nga. O, salamat din nga po kay Uncle Uyo na binigyan nga kami ng ganitong saging.